Makikita sa mga motorsiklong ito ang matinding pinsala matapos itong magbanggaan sa kahabaan ng Zone five, Barangay Nancalobasaan, Urdaneta City, pasado las kwatro ng hapon kahapon. Ang mga biktima ay twenty-four anyos na residente ng Barangay Calipaan, Asingan, Pangasinan, habang ang isang rider ay trenta'y singko anyos na residente naman ng Barangay Camantiles, Urdaneta City. Sa investigasyon ng pulisya, binabaybay ng dalawang motorsiklo ang magkasalungat na daan sa nasabing lugar nang bigla umanong kumaliwa ang isang motorsiklo dahilan ng kanilang head-on collision. Ayon din sa pulisya, walang suot na helmet ang dalawang rider at malakas ang ulan nang mangyari ang aksidente.
Yung mga rider natin is fatal, so dead on uh, arrival yung isa and uh, eventually uh, D O A din yung isa. So both uh, motor vehicle incurred uh, severe damages. Uh, dalawa po sila, uh, wala silang mga kasamang back ride. On the course of uh, investigation, uh, yung dalawang uh, driver natin is uh, not wearing helmet na supposedly ito sana yung magiging kuha nila na hindi magiging fatal yung aksidente.
Nagtamo ng matinding sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan ang mga rider na agad na itinakbo sa pagamutan, ngunit idiniklarang dead on arrival ang trenta'y singko anyos na rider habang binawian din ng buhay habang inooperahan ang twenty-four anyos na rider. Sinubukan ng news team na kuhanan ng pahayag ang pamilya ng mga nasawi. Muli namang nagpaalala ang otoridad sa mga motorista na mag-ingat sa pagmamaneho.
Lalong-lalo na doon sa ating mga kababayan, sa mga motorista na gumagamit ng uh, motorsiklo, lalong-lalo na pag uh, kalakasan ng ulan. So yung uh, maging extra cautious po tayo and uh, wag po natin kakalimutan na isuot yung ating uh, helmet bilang magiging proteksyon sa ating uh, katawan once na po tayo ay nagkaroon ng mga aksidente tayo may involved.
Lester Narag, Balitang Solid North.